Kasi sinasabi nga nila na kapag ka si Donald Trump daw, eh, ano yan, magi, magi, ah, pauuwiin yan yung mga sundalo sa na dineploy sa ibang bansa. Eh, alam naman natin, meron tayong ilang EDCA sites dito. So, they're hoping na kapag nanalo daw si Donald Trump, eh, baka yung mga EDCA sites dito, eh, mawala. Eh, ano bang opinion nyo doon, sir? Sa tingin nyo, posible ba yun?
Oo, oh, oh, kasi ang isa sa mga ah, campaigning campaigning rallies na, ni ni Trump, ah, lagi niyang sinasabi that ah, he wants to strengthen the economy and ah, mag- nagtitipid siya sa gastusin ng especially sa in the military side.
Mm. Mhm.
Uh, he wants to to stop the Ukraine war. He wants to to stop uh, supporting Israel uh, militarily.
Mhm.
Uh, he wants to even let NATO countries uh, spend more on their defense than the U S. Uh, sa ngayon kasi, the United States is spending more on defense of the NATO countries, which ayaw ni Trump.
Mhm.
Dito naman sa, if he, kung nagtitipid talaga siya, he, because ang kanyang policy is uh, U S first.
Mm.
Uh, America first. Yan ang gusto niya. Uh, sa Pilipinas, in our side, uh, kung magtitipid siya, malamang tatanggalin niya yung suporta doon. Hindi naman siguro lahat ng suporta, but uh, a, a big chunk.
Mm.
Kasi isipin, isipin nyo, uh, re-election sa kanya.
Mhm.
He only has four years na uh, apat lang na taon ang ang available sa kanya na gagawin niyang lahat ng o lahat niyang pinapromise niya.
Sa term niya.
So he will do it drastically. He will do it yung sinasabi niyang paalisin niya ang lahat ng illegal dito sa U S.
Mabilisan.
That's gonna be a, a what?
Mm.
You, he he's promising that uh, it has it will it has never been seen before yung ganun na pag pagpaalis niya sa mga illegal immigrants.
Mm.
He's gonna seal the borders. He's gonna uh, bring back jobs dito sa sa U S. So actually, if Trump wins, may kwandid may a negative din sa atin eh.
Mm.
Kasi if Trump wins and he wants to bring back the jobs dito sa U S, ang unang maapektahan yung B P Os, yung call centers.
Yeah, yeah.
Kasi ang call centers are getting jobs away from, you know, the from the Americans.
Americans, oh.
Kaya maapektuhan din tayo.